Tol, Onyx, mauna na kayo.
Ha? Bakit? Saan ka pupunta?
Tol, may bibili lang ako.
Sigurado ka, hindi na kita samahan na. Medyo masakit din kasi katawan ko eh.
Pahinga ka na. Onyx, ingatan mo yung pogi mo kaibigan, ha?
Naku po.
O, Toy.
Sigurado ka ha. Baka saan saan ka nang pumunta. Tara! Sige, Toy.
Toy!
Tol, ingat ha.
Okay.
Ilabas sa mga kalasag, huwag ka karagarag humandang pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala mga salot, mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal, pero pag sama-sama natin palibutan, ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga panatararaw, sumigaw wag ang lupa ay gumalaw. Mga mapupisa o maghihinaso, kapag kanilang baluti, baluti ng palaso. Sino ka nagpapapapel? Mga pangalan namin tinala sa papel. Ayaw kong makibahagi, huwag ka nang pumapel. Punitin ang sedulang gawa sa papel.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Kulang pa to para dun sa balanse mo yung nakaraang buwan ah.
Sensya na kayo, Kuis.
Nung binagyo ho kami dito, eh, ito pong kapilya namin ang pinakamalalang tinamaan. Tsaka, Father, wala na akong nagsisimba dito.
Uy, si Onyx yan ah.
Tara, tulungan natin.
Tol! Tol! Onyx, uy!
Sisiguraduhin ko mananalo ang anak natin. Alam ko magagamit niya yung kapangyarihan niya sa gobyerno para maibalik tayo sa tuktok.
Pinapangako ko po, makakaasa ang taong bayan na patuloy na makakamit ang hustisya at kapayapaan dito sa Pook Paraiso.
May karisma siya.
Hindi pwedeng manalo ang Dwayne Perez na yan.